Ang buong bahay ng gabing iyon. Si Rica ay mag-isang natutulog sa kwarto sa ikalawang palapag habang ang ulan ay patuloy na bumubuhos sa labas. Ang tunog ng patak ng ulan sa bubong ay parang mga yabag na unti-unting lumalapit. Bandang 12:00, nagising siya sa mahinang katok mula sa kusina. Inakala niya ang hangin lang iyon, pero nang tumagal, parang naging mas malakas, mas malinaw, parang may humahawak sa doorknob sa ibaba. Dahan-dahan siyang bumangon, kinuha ang cellphone at binuksan ang flashlight. Pagsilip niya sa hagdan, nakita niya ang liwanag ng ilaw sa sala. Bukas na. Wala namang tao kanina. Humakbang siya pababa, marahan, pinipigilan ang sariling huminga ng malalim. Ngunit bago pa siya makarating sa gitna ng hagdan, may narinig siyang boses ng lalaki. Paos at mabagal. "May tao ba rito?" Nanlamig ang buong katawan ni Rica. Tumigil siya sa paggalaw. Ang boses ay galing sa loob ng bahay, malapit sa pintuan ng kusina. Pinilit niyang umatras pero biglang may kaluskos sa likod niya. Pagliko niya, may aninong dumaan sa kabilang kwarto. Kumalabog ang dibdib niya. Tumakbo siya papasok sa silid. Ni-lock ang pinto at tinakpan ang bibig para hindi marinig ang kanyang hinga. Narinig niya ang mabagal na pag-akyat ng mga yapak sa hagdan. Isa, dalawa, tatlo. Parang nag-i-enjoy sa bawat hakbang ang taong nasa loob ng bahay. Pagdating sa labas na pinto niya, tumigil ito. Walang ingay. Tanging tunog ng ulan at kabog ng puso niya ang maririnig. Maya-maya, marahan kumaluskos ang doorknob. Dahan-dahang umikot. At sa ilalim ng pinto, may nakita siyang liwanag. Hindi mula sa cellphone, kundi mula sa kandila. Isang pamilyar na boses ang bumulong mula sa kabila ng pinto. "Rica, ako to. Si Jonathan. Matagal na kitang pinapanood." Nabitawan niya ang cellphone. Pagyuko niya para pulutin ito, may kamay nang dahan-dahang gumagapang sa ilalim ng pinto. Maputla, mahaba ang kuko at may bahid ng dugo. At sa sandaling iyon, alam niyang hindi lang basta magnanakaw ang pumasok sa bahay nila. For more Tagalog Horror Stories, pumunta lang sa aking Tagalog Story AI at mag-subscribe. Thank you!